Hi guys, samahan nyo kami mag-rides ngayong araw at maghahanap tayo ng mapupusuan na bibigyan natin ng konting grocery at 1,000 pesos. Guys, tara na, alis na tayo. 7 seconds. Tay, magandang hapon. Tiga rito kayo, Tay? Ah, hindi, nahinto lang ako kasi nakita kita nag-ano ng mga kahoy eh. Ano yun, Tay, panggatong?
Uling lang.
Panggatong nyo. Saan kayo nakatira dyan sa bahay na yan, sa baba? Ah, hindi, napadaan lang ako. Eh, nakita kita.
Uling, ano, uling pang bibiga.
Tay, Bikeyahero, vlogger ako eh.
Wala.
Ah, vlogger. Nahinto lang ako kasi napusuan kita eh. Okay lang ba, vlogger? Kausap mo?
Oo.
<laughs> Ah, saglit, may regalo ako sa'yo ha. Hintay mo lang. Alalayan mo na lang yung bike. Tay, para sa inyo. Tay, para sa inyo. Tsaka ito.
Ano po ito?
Bigas, para sa inyo po.
Ay, salamat ah.
Ah, Bikeyahero po.
Salamat, salamat eh.
Oo.
Sana, buti pa tayo ng 3 taon.
Ah, oh, ilan taon na ba kayo, Tay?
Ah, 64 na.
57? Ah, 64. Ay, swerte nyo. Kahit papaano, maabot kayo ng 64.
Ah, panahon, Cavite ako. Bata pa ako dumating dito.
Anong trabaho nyo dito, Tay?
Wala, uling ko lang.
Naggagawa kayo ng uling, tapos binibenta nyo.
Oo. Tapos, kukuha ko ng tao si IBM, dadaan dito.
Tapos,
Tapos, dito, hakutin naman kung sa baba.
kahoy saan, Tay?
Sa IBM.
Ah, yung IBF na factory, yung parang factory dyan?
Ah, yun sa Unil, sa IBM doon.
Oo.
May tapunan doon ng kahoy.
Oo.
Kaya doon ko kinuha doon. Tapos pagka galing doon, baba nito, ako din na naman doon, baba. Lipat na naman sa drum.
Tapos ikaw rin nagtitinda ng kalan for sale na yan.
Oo. May kalan dyan, di uling.
Ah. Ah, di uling na kalan ang binibenta.
Oo.
Uling lang ilalagay. Tapos gasyo. Lilingas na. Pwede nang magsaing.
Nililingas na. Ah, oo, maganda yun, tay.
<laughs> Mag-init tubig. Maraming salamat po.
Oo, patingin lang kahoy mo, tay.
Ha?
Patingin lang.
Alin?
Kahoy mo, yan lang kahoy mo.
Doon, mayroon pa doon. Ayun na pa akong hakot. Doble ang kwanto, doble ang trabaho.
Saan po kayo nakatira?
So, may bahay ako doon sa may dulong kuwang ko. Yung mga ikit, mga alpin doon, doon ang bahay na. Manugang ko mga Quintero at Lido. Quintero.
Tay, para sa inyo. Sana makatulong kami.
Ano, salamat.
Oo.
Ano ba reliyon nyo?
Ha?
Anong reliyon nyo?
Muslim kami, tay.
Ah, Muslim.
Ah, po, Muslim.
Ika saan ay Muslim?
Diyan lang, oh. Ang gawin lang dyan. Ah, hindi, oh. Hindi kami Maharlika.
Ah, kami, nakatira rin ako dyan dati.
Oo.
Yung may asawa pa ako, nakatira ako doon. Yung likod ng paaralan, nakatira ako doon. Alam mo, anak ko ba ko, kuwan lang doon, kalan di uling.
Kalan di uling. Ah, matagal nyo nang hanap buhay yan, tay.
Tapos, naglalako ako ng kwan. Yung mga timba, bulsin. Tulak dito. Mga tiga. Laking tulong to.
Oo, tay. Oo.
Yung bigas eh. Hindi na ako bibili ng bigas. <laughs>
Maraming salamat sa pag-entertain mo sa amin, tay, ha.
Maraming salamat po. At sana mabuti tayo doon. Tapos ako ng barangay. Kasi minsan, naglabo naman ako. Naglabo naman ako.
Malabo na mata nyo, tay.
Minsan, naglabo. Pag wala akong tutulak. Lumabo. Pag nakasahin ako eh.
Tapos yan ang bahay mo, tay. Itong...
Hindi. Doon ang bahay ko talaga.
Ah, doon talaga.
Pag nasanay, ay, hindi ako lang. Ay, gulay. Oo. Ayan, dyan.
Ay, mga 5'9" pala dito nagtatanim.
Oo. Dati taniman to.
Pero tayo yung bahay na yun, yung bahay nyo rito, sarili nyo naman.
Sabihan ko yan.
Ah, sabihanan mo yan.
Doon ako nakatira simula. Sabi ko sa anak ko, wala tayong uling, mag-uling ako kahit mag-ulan. Para may panggatong tayo.
Oo.
Yung tira nating panggatong, yun ay ibenta.
Di, tsaka pwede naman pang gatong yan, tay. Kasi mausok nga lang yan pagbasa, di ba?
Oo. Kaya isang drum na inuling ko ngayon kasi napakahirap ulan. Lagi lang kayong biyahe.
Oo, naggagala lang kami. Anak ko pala to, tay. Naggagala lang kami, oo.
Bata ka pala nag-asawa, no?
<laughs> Medyo, medyo lang, tay. Medyo.
Ako, nag-asawa ko, 31.
Ah, 31.
Asawa ko, 18.
Ah.
Oo, ang laki na agwat namin dalawa.
Ah, 18 tay.
Oo. Kailangan una siyang kinuha na. Kinuha na ng Diyos.
Ah, ba't anong kinamatay niya, tay?
Asma at saka klima, yung puso niya binalot. Kaya hindi siya makahinga.
Doon naman tayo sa Vargas yun. Anang nila ulit.
O sige tay, baka nakadisturbo kami.
Hindi. Sige, sir.
Maraming salamat ha.
Pangalan ko sir, si Tuto lang.
Toto.
Torres.
Kaya mo pag kailangan namin ng uling, daan ako rito.
Oo, sige.
<laughs>
Kahit bigyan ito na isang sako, sir.
Ah, hindi, walang problema tay.
<laughs> Libre lang.
Ah, salamat po, tay.
Maraming salamat, ha.
God bless.
Ihatid ko lang to.